Isang interesting na trade proposal ang lumutang mula sa Bleacher Report. Pinag-uusapan ang potential na 1-for-1 deal sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers. Makukuha ng Portland si Gabe Vincent kapalit ni Matisse Thybulle. Pero ang tanong, paano nga ba makikinabang ang Lakers kung makukuha nila si Matisse Thybulle? Unang-una ay sa depensa. Si Matisse Thybulle ay kilala bilang isa sa pinakamatakaw sa steals at deflection sa buong liga. Dalawang beses siyang napasama sa NBA All-Defensive Second Team at sa edad na 27 years old, nasa prime years pa siya. Kung ikukumpara mo kay Gabe Vincent na mas nakatutok sa kanyang playmaking at shooting, pero madalas ding absent dahil sa injury. Mas bagay si Matisse Thybulle sa mga pangangailangan ng Los Angeles Lakers ngayon, lalo na sa perimeter defense. At ngayon pumasok na si Luka sa core ng Los Angeles Lakers. Kailangan na nila ng mga role player na hindi demanding sa bola, pero kayang mag-contribute sa defensive end. Si Matisse Thybulle ay hindi scorer at hindi rin siya reliable shooter. Pero ang kanyang on-ball at help defense ay pwedeng magbigay ng solid na protection para kay Luka at LeBron. Pwede rin siyang maging defensive partner ni Jarred Vanderbilt sa second unit o gamitin siya bilang wing stopper sa mga crucial late game possession. Pangalawa, flexibility ng kontrata. Si Matisse Thybulle ay nasa team-friendly deal, 2 taon na humigit kumulang sa 10 milyon kada taon at may player option sa second year. Ibig sabihin, kung hindi gumana ang fit, pwedeng hindi siya i-retain after the season. Pero kung mag-step up siya, meron silang magandang 3-and-D style defender na sa murang halaga kumpara kay Gabe Vincent na may fully guaranteed deal hanggang 2026. Mas flexible si Matisse Thybulle pagdating sa cap space. Bagay na mahalaga kung may plano ang Lakers na sumali sa free agency sweepstakes sa 2026 o 2027. Pangatlo, identity. Matagal ng usapan na kulang sa identity ang Los Angeles Lakers sa defensive end. At lalo pang lumala ito sa nakaraang season kung saan hindi nila nagawang pasukin ang playoffs. Ang pagkakaroon ni Matisse Thybulle ay pwedeng maging hakbang pabalik sa kanilang defensive roots. Isang bagay na naging trademark nila noong championship run noong 2020. Hindi niya kailangan magbuhat sa opensa basta't maibibigay niya ang pressure sa perimeter at makakatakbo sa transition, magbe-blend siya sa system ni Coach JJ Redick. Sa kabuuan, hindi ito headline na trade, pero kung titignan mo sa mas malalim, Ito ay isang strategic move para mas maging balanse ang lineup ng Los Angeles Lakers, isang risk na maliit ang downside pero may potential na mas mataas ang reward. Defense, contract flexibility, at system fit. Yan ang mga bagay na kayang ibigay ni Matisse Thybulle sa isang team na naghahanap ng bagong direksyon. I-comment ang inyong opinion sa ibaba at pag-uusapan natin yan, mga kaibigan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa mga susunod na video.